Ito ang TV Patrol!
Magandang gabi, bayan! Simulan natin ang balitaan sa isang sunog kung saan patay ang apat na magkakamag-anak ng lamunin ng apoy ang isang residential building sa Barangay Pulang Lupa 1 sa Las Piñas City, Lunes ng madaling araw. Nagpapatrol, Francis Orcio.
Sumiklab ang sunog sa Bernabe Compound, Barangay Pulang Lupa 1, Las Piñas City, 1:30 ng madaling araw ng Lunes. Bangkay na ng madatna ng mga otoridad ang apat na magkakaanak. Isang 38 anyos na lalaki, kasama ang 35 anyos na misis at dalawang babaeng anak na edad 17 at 3 taong gulang.
Kung mapapansin po natin sa labas po, makikita natin na konkreto naman po ang bahay ng pamilya. Pero meron